Eh, itong mga ministro ni Manalo, ang tapang ng ano, ang tapang. Lumuluhod sa tao. Kunyari, sa Diyos daw sila, eh lumuluhod sa tao. Ba't ka luluhod? Bawal nga eh. Yung totoong Pedro, ayaw nga paluhurin si Cornelio eh.
O, kapatid na Bobby, ano ang reaksyon mo sa pahayag na ito ni Ingkong?
Maaring dalawa lang ang kababagsakan niya. Kung hindi kamangmangan,
Ay ano?
ito ay pandaraya, kapatid na Michael. Sapagkat misleading po ang paraan ng kanyang pagtuligsa eh. Una, wala naman tayong binabanggit na kapag kalumuhod, automatic, ang katumbas doon ay pagsamba.
Wala tayong doktrina, lahat ng pagluhod, pagsamba.
Wala naman tayong binabanggit na kapag kalumuhod, automatic, ang katumbas doon ay pagsamba.
Luhod, katumbas nun, pagsamba. Ito po, babasahin ko po itong Awit 95. Ang talata po ay 6. Pakinggan po ninyo. O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsilukot. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may dalag sa atin. Eh yung pagluhod, katumbas pagsamba. At sa Biblia po, yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba. At sa Biblia po, yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba. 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 Yung pagluhod, katumbas nun, pagsamba.